Kadama lang daw kami sa Middle East. Bakit, sino bang may sabi na manager o doktor kami dito? Pero alam nyo, kami yung kadama na kahit nasa sala, sa kusina, sa kwarto may aircon. CR namin shower, hot and cold yung tubig. Dito lang kami pag lumalabas merong sasakyan, driver pa namin yung madam namin kundi si Baba. Nasa bahay lang pero sumasahod ng mas malaki pa sa sahod nyo sa Pinas. Kaya wag nyong maliitin kaming mga kadama dahil kami ang pinakamatatag na OFW sa lahat. Alam nyo kung bakit? Kinakaya namin ng walang makausap sa labas sa loob ng 2 taon. Kumakain mag-isa, natutulog mag-isa, di makalabas ng bahay, di makagala. Stress sa ugali ng amo, homesick sa pamilya sa Pinas. Exactly. Sa kakaisip ng kung ano-ano. Depression, overthinking, kinakaya namin ng mag-isa. Kaya namin magtrabaho, walang limit sa oras. Tulog namin ilang oras lang, trabaho naman 16 hours tulog namin. Swerte ka na kung kakatulog ka ng 8 hours a day. Pag may madam kang bungangera, palautos at maarte, salo mo araw-araw. Kaya dapat pasensya mo mas mataas pa sa langit. Kaya time up to all kadama dyan. Be proud, wag ikakahiya dahil di tayo palamunin at nagsisikap tayo.